Dami ng pinagdaanan, ilang beses na di binitawan.
Nariyan ka palagi, ramdam ko sa aking tabi.
Ikaw pa rin ang tatawagin, Diyos Ama, ikaw ang aking dalangin. Oh, kailan may bulong mo ang aking payapa, pangalan mo. Tanging sigaw, isip ko man ay maligaw. Salamat sa'yo, aking Ama. Oh, kailan may bulong mo ang aking payapa, pangalan mo. Tanging sigaw, isip ko man ay maligaw. Salamat sa'yo, aking Ama. Kailan may bulong mo ang aking payapa, pangalan mo. Tanging sigaw, isip ko man ay maligaw. Salamat sa'yo. Salamat sa'yo, aking Ama. Puri sa iyo.